Yung kapatid mo, te.
Oh.
Luto-lutuan na naman ang laro niya.
Ito excited kumain.
Uy,
Ano yung sete? Pipigilan ka namin.
Sige na, tatawagin na lang kita.
Pipigilan ka nga namin. Tingnan niyo na si Joshua. Pinanggigigilan na naman yung asin.
Eh, yung adobo, mahilig ako sa medyo matamis.
Angkol!
Sige, ano, busog, busog pa ako. Ano daw, nagugutom na daw siya. Gutom na daw. Pamilya tayo, eh, kailangan tinitikman ang luto ng pamilya.
Masarap yan!
Masarap yan, te.
Pitsay!
Luto niya yan eh.
Sarap na!
Tumatik sa kanya.
Masarap, masarap!
Luto-lutuan na naman yung laro niya ngayon. Shh! Uy! Kuya Enjoy, Kuya Baki.
Oh, naayos ko na.
Oh, okay na oh.
Okay na?
Hmm.
Yes! Shh! Uy, pero teka lang. Kuya Baki.
Ano ba yun?
Oh.
Yung kapatid mo, te.
Oh.
Luto-lutuan na naman ang laro niya.
Eh, hayaan mo lang. Buti nga na taga-aral magluto eh.
Pero kasi yung carbonara niya nung nakaraan, walang lasa. Ngayon siya na naman magluluto. Papansin talaga.
Siya pa yung nagluto nun.
Oo.
Eh, wala nga lasa. Masasayang yung pagkain.
Pabayaan mo na.
Masasayang yung pagkain. Pigil natin.
Tara, tara Kuya Baki. Tama na. Tama na tayo.
Uy, Diyos mo. Ba't nagluluto ka? Ikaw na naman ang magluluto. Wala na naman lasa yan.
Eh, siyempre, nakaraan nyo pa nire-request. O kaya ako na magluluto.
Hmm?
Maghintay na lang kayo. Ito naman, excited naman to.
O hindi, ano, tara na, samahan na lang kita si Kuya Baki na lang magluluto niyan para ano.
Huwag na, nakaraan nyo pa nire-request. Nakakaya naman sa'yo. Sige na!
Hmm?
Ito, excited kumain.
Ano yung sete? Pipigilan ka namin.
Sige na, tatawagin na lang kita.
Pipigilan ka nga namin.
Maghintay kayo. Ito, gutom na gutom.
Ikaw na lang kaya Kuya Baki magluto niyan.
Tara na dito.
Alam ko naman na masarap ako magluto.
Ay, nako.
Huwag na magmadali.
Nalaro mo, luto-lutuan.
Sakto na lang, sakto na.
O tara, tara, laro na lang tayo. Pinaggigigilan na naman yung asin. Shh, Uncle!
Ganda nito palabas
Ano?
Te, huy,
na to eh, no?
Ano?
tingnan niyo na si Joshua. Pinaggigigilan na naman yung asin mo. Kung mamaya, yung nakaraan, ang daming asin na nalagay niyan.
Tara, pigilan natin. Tinan mo si Kuya Bako. Ano naman?
Di naman pinanggigigilan yung asin. O, dali, tara.
Tara, tara, tara. Doon kayo kumakain yan.
Kuya Baki, hindi mo binabantayan si Owen.
Ba?
Yung nakita ko nga eh.
Ano ba niluluto mo?
Adobo.
Eh, yung adobo mahilig ako sa medyo matamis. Para pangontra maalat.
Huwag ka mag-alala.
Oo.
Ito naman, excited na naman. Ako na bahala.
Di wag, di kasi hawak mo yung asin eh. Ang dami mo naman lalagay dyan, pares nung nakaraan.
Ganun lang kasi yun. Lungkot lang konti.
Uy!
Umalis na kayo dyan, pabayaan niyo magluto yan.
Ba't ba nangingialam kayo sa luto ko? Eh, alam niya namang magaling ako magluto. Huwag niyo pakialaman.
Hindi, alam mo na magaling.
Oo na, gusto mo na matamis. Sige na. Sige na.
Konti lang, ayaw, hindi ako mahilig sa maalat.
Oo. Oo na, oo na.
Tara na, tara na.
Promise yan ah. <laughs> Te, nagigigil ka na naman sa asin, te.
Ah, di na adobo mamaya yan.
Diyan nga yun, search sa YouTube nga yung nakikita kasi.
Sound trip, kahit ano, kahit ano sound trip, kahit anong laro. Oh, Uncle!
Hoy!
Alam ko na, alam ko na, alam ko na.
Kain na! Uncle!
Sige, ano, busog, busog pa ako.
Tara na!
Ha?
Hindi magluto.
Ah, buti naman.
One trip lang yun eh.
Uy!
Ay na, laruin mo na kasi yan.
Ito na pala yung Y8 eh.
Kanina pa kasi.
Uy, kumain ka na kasi. Ay, kumain ka na.
Uy, kumain na kayo, te.
Ikaw na lang kumain dun.
Ayoko, ano luto mo? Natikman ko na nakaraan.
Eh, ayoko din. Busog pa ako.
You can buy a slice of pizza.
Ikaw, sabihan mo siya.
Huwag na. Oh, hayaan mo lang yan.
Oh, alam kong...
Putang ina, dinala pa.
Ay na.
Dinala pa.
Mainit-init pa to, ah. Ano lang kasi, sinarsahan ko lang ng konti para mabitin kayo. O, tikman nyo na!
Ay naku, lo, ay na, dinalang ko na eh.
Ito mga to, oh.
Ito, ano daw, nagugutom na daw siya. Gutom na daw.
Nakaraan pa naghihintay ng luto ko.
Hindi.
Oo.
Te, Sige na!
Mukhang, mukhang masarap eh.
Sige na.
Sabi ni Uncle kanina, titikman niya daw.
Sige na.
Oh. Ah, di ba?
Oh, tama, tama,
Ah,
Sige na,
tama.
ah, ah, ah.
nag-aagawan kayo. Sige na, para...
Sige na.
Ah.
Hindi. Si- Oo, oo, luto mo eh.
Kain na, kain na!
Masarap yan!
Siyempre, pamilya tayo eh. Kailangan tinitikman ang luto ng pamilya.
Masarap yan!
Masarap yan, te.
James
Luto niya yan eh.
Sarap na!
Di ba? Oy.
Diabetes tayo. Ano, ah, masarap, pero medyo,
Oh.
Sabi ko sa'yo, masarap eh.
Ikaw, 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 tikman mo.
ano lang ako, naiihi kasi ako eh.
Sige, habang walang tao.
Tikman mo.
Ganyan-ganyan yung mga paborito mo dun sa camp, Bunso, eh, no?
Matik yan. Matik yan sa kanya.
Luto na natin, eh, no?
Masarap, masarap! Sarap!
Ito, konti lang ito. Kayo ba ikaw?
Ang sarap daw, masarap. Tignan mo nga.
Ang sabaw parang Milo eh.
Oh, ano ilo?
Ang lasa.
Sarap naman.
Oh, masarap daw. Oh.
Hindi, ano, sakit ang ngipin ko.
O, tara na, kain na tayo.
Oh, halika na, kain na tayo kasi sama-sama na tayo.
Tikman mo rin.
Oo, titikman ko, kakain na ako. Tara.